Zero utang sa pamilya. Posible yan at hindi mo kailangan maging mayaman muna. May mga pamilya na may maliit na kita pero nakakaya nilang mamuhay ng payapa. Walang utang, walang takot sa due date. Pero bakit naman yung ibang clan, kahit may malaking remittance, laging kapos, laging may pautang, laging may stress? Nakakapagtaka, di ba? Sa susunod na 20 minuto, ibabahagi ko sa iyo ang 7 salita na dapat mong sabihin bago matulog. 7 simpleng linya na ginagamit ng mga pamilya sa province para mabago ang kanilang financial energy, mabura ang utang, at muling maramdaman ang tunay na bayanihan sa loob ng bahay. Isipin mo ito. Gabi na, tahimik ang bahay pero sa isip mo may takot, may kaba, may babayaran pa bukas. Magkano na lang natira sa sweldo? Paano ang tuition ni Bunso? Sa bawat gabi, ganito ang kwento ng libu-libong pamilya. Hindi mo kailangan sabihin ramdam mo yan, parang bigat na nakapatong sa dibdib. Sa labas, tahimik, pero sa loob, gulo. At sa bawat utang muna, parang isang tanikala ang nadadagdag. Hanggang isang araw, hindi mo na alam kung paano kakawala. Ang masakit pa, kahit anong budget plan, kahit ilang Excel sheet, kahit ilang pangako tuwing bagong taon, bumabalik pa rin sa parehong cycle. Parang may sumpa, pero hindi ito sumpa, ito ay pattern, at may paraan para maputol ito. Ang solusyon, hindi lang nasa calculator o sa GCash app, nasa loob ng bawat miyembro ng pamilya, nasa mindset. May mga pamilya sa Batangas, sa Cebu, sa Davao na natutong gumamit ng tinatawag nilang Bayanihan Ritual bago matulog. Hindi ito dasal lang. Ito ay mindset cleansing. Sabi ng isang tatay sa Laguna, noon puro stress ako bago matulog, pero nang simulan naming sabihin yung 7 linyang ito gabi-gabi, unti-unti kaming gumaan. Yung utang, nawala. Yung away, naglaho. Kasi ang totoo, hindi pera ang unang nagbabago, tao muna. Mindset muna. Kapag tulog ang katawan pero gising ang utang sa isip, walang peace. Pero kapag natutong manahimik at magpasalamat, doon nagsisimula ang totoong pagbabago. Tingnan natin ang realidad. Sa bawat bahay may kanya-kanyang struggle. Si nanay nag-aalala kung sapat ang budget sa ulam. Si tatay nag-iisip kung paano maghahatid ng remittance na kasya sa lahat. Si ate nag-aambag pero may sariling pangarap din. Si Bunso hindi pa alam pero nararamdaman niya ang stress sa hangin. Kapag may utang, lahat apektado. Hindi lang wallet, pati puso. At dito papasok ang unang hakbang ng 7 salita bago matulog. Pero bago ko sabihin, gusto kong maintindihan mo muna, bakit gabi? Bakit hindi umaga? Kasi sa gabi, tahimik na. Wala nang trabaho. Wala nang ingay. Ang natitira lang ay ikaw at ang isip mo. Ang gabi, ang oras ng reset. Ang gabi ang oras kung kailan mo pwedeng baguhin ang energy ng buong pamilya.
May isang pamilya sa Iloilo. Sobrang dami nilang utang sa tindahan, sa kaibigan, pati sa kamag-anak. Pero isang gabi sinabi ng lola, "Simula ngayon, bago tayo matulog, may sasabihin tayo." At gabi-gabi nilang inuulit, 7 linya lang. Sa umpisa parang biro. Pero makalipas ang ilang linggo, nag-iba ang tono sa bahay. Hindi na sigawan, hindi na away. Nagkakaroon ng tiwala. Hanggang dumating ang buwan na wala na silang utang. Hindi magic, disiplina. Pero nagsimula sa salita. Kasi ang salita ay enerhiya. Kapag gabi-gabi mong sinasabi na wala kaming utang sa puso, may dumarating na biyaya, ang pamilya namin ay sama-sama, unti-unti mong binabago ang frequency ng isip mo. At yan ang unang ritual, baguhin ang frequency bago matulog. Isipin mo ito, sa isang madilim na kwarto, may ilaw ng maliit na kandila sa gitna ng mesa. Nandoon ang pamilya, tahimik, hawak kamay, walang cellphone, walang TV. Ang tanging maririnig mo ay ang mahinang boses ng tatay na nagsasabing, "Salamat Lord, kahit may kulang, buo pa rin kami." Doon nagsisimula ang healing. Ang unang linya na dapat mong sabihin bago matulog, hindi kami kulang. Simple, pero mabigat ang ibig sabihin. Kasi tuwing gabi iniisip natin kung ano ang wala. Wala kaming bagong cellphone. Wala kaming extra para sa ulam bukas. Pero sa linyang ito, binabaliktad mo ang mindset. Hindi kami kulang. Meron ka pa ring pamilya. Meron ka pang pagkakataon. Meron ka pang pag-asa. Ang pangalawang linya, hindi namin kailangan mangutang para maging masaya. Ito ang pinakamalakas na affirmation laban sa utang culture. Kasi madalas, ang ugat ng utang ay hindi kakulangan, kundi pagnanais. Gusto ng bagong damit. Gusto ng bagong phone. Gusto makipagsabayan. Pero happiness doesn't need utang. Happiness is presence, connection, bayanihan. Ang pangatlong linya, ang bawat piso ay biyaya. Madalas kapag maliit ang kita, sinasabi ng tao, wala tong halaga. Pero kapag tinrato mo ang bawat piso bilang biyaya, nag-iiba ang ugali mo sa paggastos. Hindi mo na siya basta inilalabas kasi may respeto ka na. Ang ikaapat, magaan ang bukas namin. Ito ay declaration. Kahit wala ka pang nakikitang resulta, sinasabi mo na kasi ang isip mo marunong maniwala bago makita. At yan ang ugali ng mga clan na umaangat. Ang ikalima, may dumadating na tulong. Ito ay pag-activate ng bayanihan energy. Kapag sinasabi mo ito, pinapaalalahanan mo ang sarili mo na hindi ka nag-iisa. May mga taong handang tumulong, may mga oportunidad na dumarating, pero kailangan mong buksan ang isip mo para matanggap.
Ang ika-6, ang pamilya namin ay nagkakaisa. Kapag may unity, kahit maliit ang kita, lumalakas. Kasi ang totoong yaman ay hindi pera, kundi pagkakaisa. At ang panghuli, zero utang kami sa puso. Ibig sabihin, pinatawad mo na ang sarili mo sa mga maling desisyon noon. Pinatawad mo ang mga taong nangutang sa'yo at hindi nagbayad. Pinatawad mo ang nakaraan para makagawa ka ng bagong kwento. 7 linya. 7 minuto. 7 araw. Subukan mo lang. Hindi mo kailangang sabihin ito ng malakas. Kahit bulong lang bago matulog. Basta totoo. Basta sabay-sabay kayong naniniwala. May isang nanay sa Cavite, dating OFW sa Hong Kong. Dati puro stress tuwing gabi, kung paano papadala, kung paano bayaran ang utang sa kuryente. Pero nang sinimulan nila ng pamilya niya ang 7 linyang ito gabi-gabi, nagbago ang takbo ng bahay. Hindi bigla ang yaman pero bigla ang ginhawa. Ang mga away, nawala. Ang mga anak, naging mas masaya. At unti-unti, nawala ang utang. Ganito gumagana ang Bayanihan Ritual bago matulog. Hindi ito tungkol sa magic words. Ito ay tungkol sa energy ng pagkakaisa. Kasi kapag sabay-sabay kayong naniniwala na posible ang pagbabago, kahit maliit na kilos, nagiging malaki. Kaya ngayong gabi, subukan mong gawin ito. Patayin ang ilaw, hawak kamay ang pamilya. Isa-isang sabihin ang 7 linyang ito. At sa bawat salitang bibitawan mo, isipin mong binubura mo ang bawat tanikala ng utang sa isip mo. At bago mo ipikit ang mata, sabihin mo ito sa sarili mo. Bukas, mas magaan. Bukas, mas buo. Kung nakaka-relate ka, pindutin ang like at subscribe. Dahil simula ngayon magbabago na ang kwento ng pamilya mo. Sa bawat bahay na may utang, may kwento ng kabutihan na napagod. Isang tatay na gustong bigyan ng magandang kinabukasan ang mga anak, kaya umutang muna. Isang nanay na gustong maghanda sa Kapaskuhan, kaya nagsabing, "Sige na lang, bayaran ko next month." Isang anak na nagpadala sa GCash ng buong sweldo para sa pamilya kahit wala nang natira para sa sarili. Walang masama sa pagmamahal. Pero kapag ang pagmamahal ay nauubos dahil sa utang, kailangan mong magising. Ang Bayanihan Ritual bago matulog ay hindi lang dasal. Ito ay paalala na hindi mo kailangang magdusa mag-isa. Kasi ang mindset ng zero utang ay hindi ako laban sa mundo, kundi kami laban sa problema. Ang mga pamilya na nakakaahon ay may iisang sekreto. Hindi nila hinahayaang maging tahimik ang gabi.
Hindi nila hinahayaang manalo ang takot bago matulog. Araw-araw bago sila matulog, nag-uusap sila. Simple lang, hindi tungkol sa utang kundi tungkol sa kung ano ang kaya nilang baguhin bukas. Kasi kapag araw-araw mong inuulit na, "Kaya namin ito," ang isip mo nagsisimulang maniwala. At kapag naniniwala ang isip, humahabol ang gawa. Zero utang mindset means shifting from ako to kami. Isipin mo, kung sa bahay ninyo, lahat gumagalaw sa iisang direksyon. Hindi lang si tatay ang nag-aalala sa budget. Hindi lang si nanay ang nagtatabi ng barya. Pati mga anak may partisipasyon. Kahit simpleng pagsasara ng ilaw o paglimita sa gastos, malaking bagay na yon. Kasi kapag sabay-sabay kayong nagtitipid, hindi siya pakiramdam ng sakripisyo, pakiramdam siya ng tagumpay. May pamilya sa Batangas, lima silang magkakapatid. Lahat nagtratrabaho pero laging ubos. Isang gabi, sabi ng panganay, "Bakit di natin subukang baguhin ang mindset natin?" Ginawa nilang ritual ang 7 salita bago matulog. Pero dinagdagan nila ng aksyon kinabukasan. Sa umaga may pisara silang ginawa sa kusina, may nakasulat, "Zero Utang Clan." Araw-araw nilang nilalagyan ng notes kung anong nagawa nila para makatipid o makadagdag sa savings. Isang gabi, nakita ng bunso, may sulat doon. Naglakad papunta sa palengke, nakatipid sa pamasahe. Maliit lang pero lahat natuwa. Kasi doon nila naramdaman, hindi pera ang tunay na puhunan, kundi disiplina at suporta ng bawat isa. Sa Dubai, may isang OFW na sinimulan din ang ritual na ito. Tuwing gabi, bago siya matulog sa maliit na kwarto niya, binubulong niya ang 7 linya. Pero hindi lang siya. Tinawagan niya ang pamilya niya sa Pilipinas, sabay-sabay silang nagsasalita ng parehong salita kahit magkahiwalay ng oras at bansa. Hindi kami kulang. May dumarating na tulong. Gabi-gabi nilang inuulit. Pagkatapos ng ilang buwan, nagulat siya. Biglang nabayaran ang utang sa kuryente. Ang remittance niya hindi na agad nauubos. Bakit? Kasi nagbago ang paraan ng paghawak ng pamilya sa pera. Ang ritual na ito ay hindi lang salita. Ito ay disiplina ng puso. At bawat pamilya na gumagawa nito may iisang pattern. Lumalalim ang tiwala. Kapag lumalim ang tiwala, dumadami ang solusyon. Kasi kapag hindi mo na tinuturing ang utang bilang kahihiyan, kundi bilang lesson, nagiging magaan siya. Madalas kasi, tinatago natin ang utang, nahihiya tayong pag-usapan. Pero sa mga pamilya na gumagaling sa mindset na ito, hindi nila tinatago. Inaamin nila, oo, may utang tayo noon, pero ngayon, nagbabago tayo.
Iyon ang unang hakbang ng tunay na bayanihan, honesty. Ang pangalawang hakbang ay gratitude. Kapag nagpapasalamat ka, kahit konti lang ang pera, parang lumalawak ang mundo. Kapag nagpapasalamat ka, nagiging aware ka na marami ka palang biyaya, hindi lang pera, kundi oras, pamilya, kalusugan, pagkakataon. Kaya sa bawat gabi bago matulog, sinasabi nila, "Salamat sa araw na ito, salamat sa bawat piso, salamat sa bawat tawa." At pagkatapos ng gratitude, dumarating ang third step, commitment. Hindi lang dasal, kundi desisyon. Kasi walang ritual na uubra kung hindi ka committed. Kaya bawat miyembro ng pamilya, kahit bata, tinuturuan nilang sabihing, "Kaya ko maging parte ng solusyon." Tingnan mo ang impact nito sa isang simpleng gabi. Ang bahay na dati maingay at puno ng reklamo, ngayon tahimik at puno ng respeto. Si nanay hindi na umiiyak sa sulok. Si tatay hindi na galit kapag may bayarin. Si ate at kuya marunong nang magtabi. Si bunso marunong magpasalamat kahit sa maliit na laruan. Ito ang bayanihan na hindi kailangang isigaw kasi nararamdaman mo sa hangin. Ang kagandahan ng zero utang mindset ay hindi lang tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng bagong kwento. Ang mga pamilya na may ganitong disiplina ay nagkakaroon ng ritual moments sa araw-araw. Halimbawa, tuwing sweldo, hindi agad ginagastos. Nilalagay muna sa mesa, sabay silang nagdadasal at nagsasabing, "Salamat sa biyayang ito. Gabayan mo kami sa tamang paggamit." Ganoon kasagrado ang bawat piso. At sa tuwing may temptation, tulad ng sale sa mall, bagong cellphone o pa-birthday ni kumare, may isa sa pamilya na magpapaalala, "Bago tayo gumastos, isipin muna natin kung bahagi ba ito ng ating zero utang misyon." Hindi sa paraang judgmental, kundi paalala lang na may mas malaking pangarap kayo. Isang pamilya sa Bicol sinimulan din ang ganitong habit. Nagsimula sila sa 7 linya gabi-gabi. Pagkatapos ng 3 buwan, nagdagdag sila ng Family Savings Challenge. Kada linggo, kahit 10 piso lang bawat isa, inilalagay nila sa bote na may label, Bahay Fund. Noong una, parang biro, pero pagdating ng 6 na buwan, nagulat sila. Ang laman ng bote ay sapat para pambayad ng isang buwan ng renta. Hindi malaki, pero sapat para maramdaman nila na kaya pala. At iyon ang susi. Once naramdaman mo na kaya pala, hindi ka na titigil. Kasi ang zero utang mindset ay hindi tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa pagbabalik ng tiwala sa sarili at sa pamilya. May mga gabi pa ring mahirap, may mga araw pa ring kapos. Pero ang pinagkaiba na ngayon, hindi na kayo natatakot. Kasi alam ninyong sama-sama kayo at kapag may unity, kahit gaano kaliit ang budget, nagiging sapat. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, gawin mo ito ng totoo. Hindi lang bilang script. Hawakan ang kamay ng pamilya mo kahit sandali.
Sabihin mo sa kanila, kahit anong mangyari, hindi tayo bibitaw. Hindi tayo uuwi sa utang. Magbabago tayo ngayon. At sa susunod na umaga, gumising kang may direksyon, gumising kang may tiwala. Kasi ang ritual na ito ay hindi lang pampatulog. Ito ay panimula ng bagong buhay. Kung gusto mong subukan, simulan mo mamaya. Walang gastos, walang gadget. Kailangan lang ng paniniwala. I-try mo ito sa pamilya mo ngayon at i-comment ang resulta. Sabihin mo sa amin kung anong pakiramdam ng unang gabi na sabay-sabay kayong nagsalita ng 7 linya bago matulog. Ngayon isipin mo ang gabing yon, matapos ang ilang linggo ng pagsasabi ng 7 linya bago matulog. Iba na ang hangin sa bahay. Dati, puro buntong hininga. Ngayon, may halakhakan na muli. Dati, ang usapan bago matulog ay tungkol sa bayarin. Ngayon, tungkol sa plano. Anong gagawin natin sa savings? Dati, laging kulang. Ngayon, laging kaya natin. Ganyan nagsisimula ang transformation ng isang pamilya. Hindi biglaan, hindi kailangan ng malaking pera. Kailangan lang ng maliit na desisyon, inuulit gabi-gabi hanggang maging ugali. At yan ang sikreto ng mga clan na umaangat kahit maliit ang kita, consistency. Ang bawat gabi ay naging sagradong oras. Walang cellphone, walang TV, walang reklamo. Ang bawat miyembro nakatingin sa isa't isa nagsasabing, "Hindi kami kulang." Ang simpleng mga salita, pero may puwersa, kasi sa bawat bigkas, binabago mo ang kwento ng pamilya mo. Sa bawat dasal, pinapalitan mo ang utang ng pag-asa. Sa bawat halakhak, pinapatunayan mong mas malakas kayo kaysa sa problema. Isang gabi, sinabi ni tatay, "Alam niyo dati, pag-uwi ko galing trabaho, ayaw ko nang umuwi agad kasi iniisip ko, puro away lang sa bahay. Pero ngayon iba na. Excited na akong umuwi kasi alam kong may ritual tayo mamaya." Doon mo makikita, ang tunay na ginhawa ay hindi lang pera, kundi peace of mind. At syempre, hindi laging madali. May mga gabing pagod, may mga araw na may tukso, may promo sa mall, may utang na kailangang bayaran, may kamag-anak na humihiram. Pero dahil sama-sama na kayong lumalaban, natututo kayong magsabi ng hindi muna ngayon. Hindi dahil madamot kayo, kundi dahil matalino na. Alam ninyo kung kailan dapat magbigay at kailan dapat maghintay. Isang gabi si Bunso nagtanong, "Ma, bakit kailangan pa nating sabihin yung 7 salita gabi-gabi? Hindi ba parang paulit-ulit lang?" Napangiti si nanay. Sabi niya, "Anak, kasi bawat gabi, iba ang bigat sa puso. Kaya kailangan natin paulit-ulit na ipaalala sa sarili natin na kaya natin. Hanggang hindi na natin kailangan sabihin kasi mararamdaman na lang natin."
At iyon ang tanda ng tunay na pagbabago. Kapag hindi mo na kailangang pilitin ang sarili mong maniwala, kasi naniniwala ka na talaga. Kapag hindi mo na kailangang i-remind ang pamilya mo na mag-ingat sa gastos, kasi kusa na silang maingat. Kapag hindi mo na kailangang ipilit ang disiplina, kasi naging natural na, doon mo mararamdaman, gumaling na kayo. Hindi lang sa utang kundi sa mindset, hindi lang sa budget kundi sa relasyon. Kasi ang pera mabilis mawala, pero ang tiwala, kapag nabuo, yun ang totoong kayamanan. Isang taon matapos simulan ng isang pamilya sa Quezon ang 7 linyang ito, bago matulog nagulat sila. Wala na silang utang. Hindi dahil sa biglaang milagro, kundi dahil sa bagong sistema na nabuo. Tuwing sweldo, automatic na may tinatabi silang pang-ipon. May family meeting tuwing linggo. At higit sa lahat, may nightly ritual pa rin kahit mas magaan na ang buhay. Sabi ng tatay, akala ko noon ang solusyon sa utang ay dagdag trabaho. Pero hindi pala. Ang solusyon ay dagdag disiplina at pagkakaisa. Kapag sinimulan mo ring gawin ito, mapapansin mo ang maliliit na pagbabago. Hindi mo agad mapapansin sa wallet, pero mapapansin mo sa aura ng bahay mo. Mas konti ang sigawan, mas madalas ang tawanan, mas magaan matulog, mas magaan gumising, kasi wala nang dalang bigat ang isip. At kapag dumating ang Pasko, ibang-iba na rin. Dati, stress kung paano mababayaran ang handaan. Ngayon, simple lang, pero masaya. Walang utang, walang guilt. Kasi natutunan ninyong magdiwang ng may pasasalamat, hindi ng pangungutang. Ang pinakamahalaga sa lahat ay natutunan ninyong ipasa ang mindset na ito sa susunod na henerasyon. Si Bunso na dati hindi alam ang value ng piso, ngayon marunong nang mag-ipon. Si ate marunong nang magplano bago gumastos. Si tatay marunong nang magpahinga ng walang guilt. Si nanay marunong nang ngumiti kahit simpleng ulam lang. Ito ang ibig sabihin ng zero utang mindset. Hindi lang pera ang binabago, kundi ang relasyon ng pamilya. At yan ang tunay na bayanihan. Hindi lang pagtutulungan sa paghuhukay ng kanal o pagbubuhat ng bahay, kundi pagtutulungan sa pag-angat ng isip, ng puso, ng ugali. Ngayon, pumikit ka sandali. Isipin mo ang gabing walang utang, walang kaba, walang takot. Isang pamilya na kumakain ng may tawanan, nagpaplano para sa kinabukasan. Walang galit, walang sisi, walang utang sa tindahan. Lahat ng iyon, posible, at nagsisimula sa simpleng ritual bago matulog. Kaya bago ka matulog mamaya, gawin mo ito. Hindi mo kailangang kumpleto ang pamilya. Kahit mag-isa ka lang ngayon, gawin mo pa rin. Sabihin mo sa sarili mo, hindi ako kulang.
Hindi ko kailangan mangutang para maging masaya. Ang bawat piso ay biyaya. Magaan ang bukas namin. May dumadating na tulong. Ang pamilya namin ay nagkakaisa. Zero utang kami sa puso. At kapag ginawa mo ito gabi-gabi, makikita mo, unti-unting nagbabago ang enerhiya sa paligid mo. Dumadami ang opportunities, dumadami ang biyaya. Kasi kapag ang isip mo ay nasa abundance, ang mundo mo sumusunod. Kaya ngayon, kung handa ka ng simula ng zero utang lifestyle, pindutin mo ang like, share mo ito sa buong clan mo, at subscribe para sa susunod na ritual. Dahil bawat gabi ay pagkakataon para baguhin ang kwento ng pamilya mo. At kung ginawa mo na ito, komento mo sa baba. Ano ang unang gagawin mo ngayon? Gusto kong marinig kung paano mo sisimulan ang bagong kabanata ng buhay mo. Hindi na bilang taong may utang, kundi bilang taong malaya, disiplinado at buo ang pamilya. Salamat sa pakikinig. Tandaan mo, hindi mo kailangang maging mayaman para maging payapa. Kailangan mo lang maniwala, magpasalamat at magsimula. Hindi ka nag-iisa. Bayanihan ang susi. At sa bawat gabi na pinipili mong magsabi ng tama, isang hakbang kang mas malapit sa buhay na walang utang at pusong laging may kapayapaan.